Ayan guys, oh. Tinaasan ko yung bet ko ng 5. Nag-scatter siya. Free 10 times spin. Ayan guys. Nagbibigay siya ngayon. Oh, yan.
Six times.
Grabe guys.
10 times.
Ayan oh.
10 times.
Grabe Lord. Thank you so much. Grabe yung 100 ko guys, oh. 100 lang yan guys.
Queen. Double.
Hindi ko sinasabing magsugal kayo, pero ngayon talaga ito naka-video talaga siya. Pagising ko.
Double.
Grabe, di ba mga bebe ko?
Four times.
Opak.
Six times.
Ngayon lang nangyari to guys. Scatter.
Heart. Double.
Wow. Wild. So ayan guys, panalo ko.